Welcome to Henry Ka Engie TV. Good morning po. Ngayon po ay nandito tayo sa school. Ito na po yung aking patola. Ganyan na po sila kalalaki. Eh ngayon nga po eh, ang gagawin ko po itong balag na ito. Kasi nga po dahil na magkaroon ng mabigat na patong sa taas, bumagsak po. Bumagsak po yung balag ko, kaya po ang gagawin ko naman ay yan na lang. Ay <clears throat> tatali ko lang po ulit yung balag para po may gapangan itong patola. Itong mga kahoy na lang din po na ito ang gagamitin ko dyan. Para po hindi na ako maghanap ng ibang kahoy. Ayan po, gagapang na rin po sila. Kasi po, meron na po silang balbas. Sana po eh gumanda yung patola na rin para kahit paano eh meron kaming napipitas dito. Ayan po. Tapos po ito yung mga kamatis, kailangan po ititrim. Kailangan po ginugupit po yung mga lumang dahon ha, para hindi na po siya pagbahayan ng insekto. Kasi nga po pagka po natuyo yan, eh pinagbabahayan po ng insekto. At saka para po gumaan yung puno ng kamatis. Yan. Kailangan po tinatanggal po talaga yung mga matatandang dahon. Yan. Para po yung kinakain na vitamina ng mga dahon na yan eh, mapunta na lang sa bunga. Maganda po itsura pagka natitrim. Tulad po niya, no? Yan po. Gumaan na po yung pakiramdam niya. Yan dahil pong ibubulaklak nito. Kasi nga po, yung kamatis na to ay cherry tomato. Marami po siyang mabunga. Tsaka mahaba po yung buhay niya. Yan. Hanggat naalagaan po siya, ay hindi po siya nalalanta. Yan po yung kagandahan ng cherry tomato. Yan. Mano po siyang alagaan. Yan. Meron na po namumula, ibig sabihin po may hinog na po. Kaya po yan, ititrim ko na po siya. Madali lang na po mag-trim ng kamatis, basta po kailangan lang meron kayong gunting na matalim. Nalaglag. Wala po kasing tali kaya nalaglag. Yung, papatong ko lang po sa balag. Tinrim ko na po ito minsan, tapos inulit ko lang po ito ngayon. Pangalawang trim ko na po ito ngayon. Kasi nga po, ayan, nag-aano po yung mga dahon niya. Kailangan na po i-trim talaga, ayan. Yan na po yung itsura ng dahon niya. Pag ganyan na po yung dahon, pwede na po i-trim.
Po, sige po, ititrim po muna para mabilis po ako. Ito na po yung itsura ng natrip kong kamatis. Yan. Tinatanggal ko po kasi yung mga natutuyo na dahon. Yan. Lumabas na po yung mga bulaklak niya. Yung mga bulaklak po. Tsaka yung mga bunga. Yan po, yung mga bunga po, malapit na po mahinog. Yan po. Makikinis na po sila at saka medyo may silay na po. Para po isa, no? Ganyan po isa, no? Yun po isa, may silay na po. May hinog na po isa. Mabilis na po mahinog yan. Baka bukas o sa makalawa, pwede na pong kainin yan. Yan po. Pero ngayon po, pwede na rin yan. Kaso nga lang, mas masarap po yung mapulang mapula siya para mas matamis po. Ganun po yung cherry tomato. Mas mapula, mas matamis po. Ganun po. Ito na po yung itsura ng mga trim ko na cherry tomato. Tapos po yung mga bunga, yung bulaklak, maliwalas po yung mga puno. Ayan po, dapat ganyan po ginagawa sa kamatis talaga. Tapos po yung mga kamatis ko dito na ano, mga maliliit. <clears throat> Eh kaso nga lang po ito ay diamante. Diamante po itong mga kamatis ko dito ay maliliit. Malalaki. Maganda na rin po sila. Pinatabaan ko na po sila ng isang araw. Kaya po yan, maganda na po sila. Yan. Yan. Dati nga po pala, kamatis ang nakatanim dito. Kaso nga lang po, sa supot po ng simento. Eh, tapos nga po yan, pinalitan ko na po ng plastic na itim para mas matibay po itong plastic na itim kaysa sa supot ng simento. Yan po. Mas magaganda po ngayon yung kamatis ko. Kaso nga lang po, late na po ako ng tanim. Dapat po talaga nagtatanim ng kamatis eh, mga August. August po. Para po September, aani po ng maganda. Ayan po. Kaso nga lang po may uod. Ayun po, uod po yung kumakain na yun. Kaso nga lang po, hindi po ako nag-spray, kaya okay lang po yan. Kuha na, kuha na. Pati si Juni nakuha eh. Kuha na.
Basic ka ba? Konti pa doon, harap ko pang konti.
Okay na.
Yan.
Dahan-dahan suba para abutan ni Ate Margie.
Sabi ko na lang, kasi dapat magluluto siya. Eh, kaso nga, hindi inaasahan.
Ayan po, tapos na po itong aking balag. Ginawa ko po ito kanina. Medyo katatapos-tapos pa lang din po kasi nga po meron po akong ibang ginawa. Gumagawa po ako ng gagawin namin sa Christmas tree. Gumagawa po ako ng mga recycle na mga bottle ng soft drinks. Yan po. Ito nga po pala yung aking mga patola.
Ito po, inilagyan ko lang po ito ng tulo saka tali. At saka ito po, tinalian ko po ito para medyo matibay at matatag. At saka po ito po, may mga tanim po akong rambutan dito. Ayan, rambutan po yan. Bali, 5 puno po yung naitanim kong rambutan dito. Meron pong isa roon sa gawi doon. Tapos po 5, tapos 6 po pala. Ayan pa po pala isa. Rambutan din po yan. Tapos po sa gawi doon, ayan, ito po yung mga ano. Nagbaano po sila, nagbabalbas na po sila. Kaya po yan eh, gagapang na po yan. Ayan po, ito po yung aking patola. Kaya po yung mga bata dito, pag panahon ng ano ito, ng bayabas, puro bayabas po ang kakain nila. Tapos po ito yung rambutan, pag panahon ng rambutan, eh rambutan po ang kakain nila. Ayan, ganyan po dito sa school. Napakarami na pong tanim na iba't ibang klaseng prutas. Yun nga po, meron pa po akong langka doon na pinapalaki. Ay, tatanim ko rin po dito yon. Ayan po, para po yung mga bata, pagdating ng panahon, meron po silang makakain dito. Ayan po. Tapos po ito po yung aking kamatis pala dito. Kanina eh, nakita nyo, tinitrim ko po ito. Maliwalas na po sila. Ito po, may mapula na po yan. Mapula na po yung kamatis na yan. Ayun pa isa. Ay, baka bukas po pwede nang pitasin yan. Bukas mabilis naman po itong pumula. At saka ito po ay napakasarap na variety ng kamatis. Yan. Yan po yun. Tapos po ito yung ginagawa ko kanina. Ay, ito po pala, may hinog na rin po yan. Kumpul-kumpul po yung bunga nila. Yan. Ito nga po pala yung ginagawa ko kanina. Ito po ay pinatali ko muna sa bata para sample po. Ito po yung gagawin ko sa Christmas tree. Yan. Gagawin, kulang pa po ito. Lalagyan pa po dito sa puwet para po may palawit pa po dito sa puwet. Yan. Papalawitan ko pa po dyan yan. Para po, yun nga, para mas maganda daw. Yan po, ayan po yan. Ayan. Tatayo pong ganyan. Magtatayo po ako ng mataas na kawayan. Siguro po ganyan din po kataas ng kawayan. Kaya sakto-sakto lang po yung haba nito. Ayan po. Kaya po medyo malaki rin po yung buka ng Christmas tree na yan. Tapos po, yung iba po mga high school, sila po yung nagayak ng ano, ng ginayak naman po nila yung mga ilaw, tsaka yung star na malaki, sila po ang gumawa. Ayan po. Ito po yung mga kamatis ko dito. Medyo mapula na rin po iba. May hinog na po ito sabay-sabay. Napakaganda po nitong tingnan kapag ito po ay pumula lahat. Ayan po. Sige po, at hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa patuloy ng suporta sa akin, sa aking YouTube channel, Ka Engie TV po. Huwag niyo pong kakalimutan mag-like at saka po yun, ipakishare na rin po para po kahit paano eh, mapanood pa rin po ng iba itong aking mga kamatis na magaganda. Ayan po. Maraming salamat po ulit at ingat po tayo lahat. Ayan po.